Hi, Ate RG, happy birthday!
Hi, RG! Happy birthday! May good news ako sa'yo. Babalik daw yung Pacers. <laughs> Kalaban natin ulit sila Maymay. Kalaban. <laughs> Sana okay ka dyan. Huwag mo kalimutan, mag-ingat ka lagi, malayo ka. Pag may problema lang, Facebook lang. Ano pa, alam ko, nasa iyo na lahat. Pero I wish you good health. At saka happiness all the time. Ingat ka, sobrang ingat ka kasi malayo ka. Happy birthday!
Ate RG, happy birthday! Kamusta ka naman dyan? Miss ka na namin ah! Kailan ka ba uuwi? <laughs> Pa-hi naman kay Ate Ibet to. Happy birthday ulit, Ate RG, ah! Okay?
Ate RG, happy birthday!
Hello, Ate RG. Happy birthday! We miss you. See you next year. Bye-bye.
Hello, Tita RG! Happy, happy birthday! Enjoy on your special day! Ingat kayo lagi! Oh, Tita! Hello, Tita RG! Oh, bye!
Happy birthday, G.
Hindi,
Hi, Ate RG. Happy birthday. Wish you all the best and I wish you that more birthday to come.
Happy birthday, RG.
Te, happy birthday. Kuya. Kamusta lang dyan? Kamusta kamo dyan? Okay, ate, happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Tama rin, te, tama rin.
Uy. Ate, happy birthday. Ingat ka dyan lagi. Ingat kayo ni Ate Ibet. Huwag kayo mag-alala dito sa okay naman kami. Bye-bye!
Hi, Ate RG! Happy birthday! Dili, happy birthday kay Ate RG. Hi! Sige na! Hi! Ate RG, happy birthday! Ingat! God bless po! Hi! Okay na!
Hi, Ate RG. Happy birthday. We miss you all here. Ikaw na lang mag-gift sa akin, ah. <laughs> Ikaw lang wala may pera, eh. Sige, thank you. Okay.
RG, happy birthday. Kasing tanda na tayo. <laughs> Hindi pala, mas matanda pala ako sa'yo <laughs> isang taon. Hi, happy birthday. Sana kailan pa tayo ulit magkita-kita lahat dito. Yan, sana sa next December.
December.
Magkikita pa ba tayo? Dito rin naman ako, hindi pa ako alis dito eh. <laughs> Hi, next, happy birthday. <laughs> Yun lang.
Hi, G. Hello. Happy birthday. Kumusta? Ilang taon na? Ilang taon ka na?
Happy birthday, ah. Ang regalo, ano na, utang. <laughs> Sige, yun na.
Ji, happy birthday, advance happy birthday. Kabay pa nga mas marami pang birthday maabot sa'yo. And God bless you all always. Thank you.
Sige, dun.
Ate RG, advance happy birthday. See you. See you later. Magpakabait ka dyan.
Ano dayon?
Ate RG, happy birthday. Advance, ano, san-o birthday na?
November 4.
Ay, advance happy birthday, Ate RG. Na.
Dylan, ikaw man, greet ka man. Happy birthday, Ate, Tita RG.
<laughs>
Nanay, ano pa?
Ano?
Anong bagay?
Tuya ka tubang.
Anong bagay gani?
Kung ano imo ihambal nga maka-greet ka kang ginablos mo to sa kadadae.
Amo gani nga naistorya ko, anong bagay nga i-greet ko?
Imo timo ran nga kwan.
Kung ano, birthday, kung ano?
Birthday.
Ha?
Birthday!
Sa 4, advance bilang.
Oo, sige.
Oh, greet na to.
Ji, happy birthday.
Advance happy birthday.
Greet, advance happy birthday.
Ano dayon to?
Sugpuni. Kumarji.
Palangga.
Mag-ingat ka lang dyan, ha?
Amo lang to, ta?
Palangga, palangga. Kasi bagay. Mananda-nanda. Nabuhat na.
Sige.
Ate sa mga. Amo lang.
Di pwede. Yun. Di man. Bisan utod-utod lang maka-greet ka, oh. Pasalamatan gid ni RG to, malusot ra to mo. Hasta itsura mo.
Indi.
Malusot. Ano?
Papintas ka na dyan, grabe.
Ay, di na kun ang nga tagaran yung makita na di itsura mo to, nga naghambal ka.
grabe,
Mabatian ang hambal mo, makita na itsura mo. Abi mo, makita na itsura mo, kunan mo.
Mata na. Pintasan na, grabe yung pintasan na.
Tuya ka greet, ah? Kanak.
Indi.
Hindi ako ang ginagreetan mo, si RJ.
Si John Dan.
Hasta akong dara.
Oo, dya. Menang.
Happy birthday.
Pababay ka na. Ano pa? Mahal mo si RG, hindi? Oh, edi sabihin mo, oh.
Mahal kita, RG.
Sino pa?
Ate Beth.
Ate Beth. Oh, bye-bye na ulit.
Hi, Ate. Happy birthday. And enjoy your day. Tas thank you sa mga favors na ginawa mo. And lalo na dun sa isang bonggang-bonggang favor. You know that kung ano yun. And alam mo na nandito lang kami para kung may kailangan ka, isang text lang. Or isang message lang sa Facebook. Tapos, huwag ka mag-alala. Walang nakakaalam. Wala pa, okay? Sige, alright. Happy birthday. Enjoy your day and enjoy kayo lagi ni Ate Yvette. Ingat kayo lagi. Bye-bye!
Ate RG, happy, happy birthday. I wish you good health and more blessings. Stay happy with Ate Yvette. Love you.
Ate, happy birthday. Bakit ako lasing? Hindi ko rin alam. Joke lang. Happy birthday, ate. Wish ko maging masaya ka palagi. Wala akong masabi. Happy birthday. Mahal na mahal kita, alam mo yon. Minsan, meron akong pagkukulang na kayo yung nagpupuno. Maraming salamat doon. Nagsusuportahan tayo. Yan ang pinakamaganda sa ating tatlo. Nagsusuportahan tayong tatlo. Wala tayong lamangan or whatsoever kahit alam nating meron minsan sa ating tatlo. Mahal na mahal kita. Salamat, salamat sa ginagawa mo para sa amin. Lalong-lalo na kay Mama. Kahit papaano nare-relieve siya sa ginawa mong pagpunta dyan, pagiging successful mo dyan, nakakatulong ka para sa amin. Mahal na mahal kita, ate. Happy birthday. Yun lang.
Bye! <laughs> Happy birthday, ate! And alam kong na-surprise ka ngayon. Kahit dun sa ginawa ko, na-surprise ka.
<laughs> Ayun, sana maging okay ka and kung mapapansin mo yung suot ko ngayon, Mario ko. <laughs> Ayun, I wish you all the best. I know nagawa mo na lahat. Lahat ng pinangarap mo, lahat ng gusto mo makamtan, nagawa mo na. Isa na lang ang hindi mo pa nagagawa. Ang bilhan ako ng iPad. <laughs> Joke lang. Anyway, sana makita kita this year. Sobrang namimiss na kita. 3 taon na, ate. 3 taon na. Sana mahiya ka sa amin, no? Uwian mo naman kami. <laughs> Hindi, joke lang, ate. Ingat ka dyan parati. And sana magsama tayo sa Canada. John Lloyd yun. Panoorin mo yung movie na yun kasama si Aga Muhlach. Ikaw lang. The best ka. Ayun. Happy birthday, ate. Ingat kayo ni Ate Yvette dyan. And, iyak ako. <laughs> Hindi, joke. Ayun. Sana okay ka. Sobrang okay ka. Magdasal ka parati. Isipin mo lagi kapag may problema, Skype lang, Viber lang. Nandito ako parati sa'yo. Happy birthday, ate! And happy birthday, ate! Yun lang. I love you, ate! Nandito lang kami ni Mark para sa'yo. And ingat. Sobrang ingat. Okay? Peace, baby. Bye-bye.
Hi, G! Happy birthday! Oh, nandito ako sa bagong bahay. Regards na lang kay Ibet. Ano handa mo? Pansit! Birthday! Dya sa lola mo, lupad rumaan pa-Manila. Birthday! Ate RG. Miss you. See you. Bye. Biget.
Hambal dun.
Hello, anak. Kamusta? Belated happy birthday.
Advance la!
Ay, advance pa gali, no? Ay, pa gali, no? Advance. Happy birthday. Kamusta kayo diyan? Kamusta si Beth? Sana masaya kamo diyan. Kami dito, ang saya. Alam mo naman, RG, pag dito sa bahay, lahat kami masaya. Ikaw diyan, te, kamusta lang kamo diyan, ha? Ingat, ha? Ingat, anak, ingat. Magkita tayo sa huli. Salamat, RG, ah. Ingat lang. Amo lang masabi ko, mag-ingat lang kayo diyan.